Maghanap pa tayo dyan, dito. Sir, please.
Pasensya na, miss, pero hindi namin ma-identify yung suspect dahil hindi kita ang mukha niya sa camera. Pinacheck ko na rin yung pangalan na ibinigay niya sa'yo. Malamang peke rin yun.
Sir, yung Victor Johnson, yung sinasabi ko ho sa inyo, ano, nakausap niyo po ba? Nakita niyo?
Burado ng account niya sa Love Spark dating app.
Oh.
Kaya hindi na namin matrace yung I P address niya.
Sir, ano ibig niyo sabihin? Ganon-ganon na lang. Wala na tayong gagawin iba, sir. Sir, sir, nagmamakaawa ho ako. Parang awa niyo na ho. Please. Sir, yung pera nakuha sa akin kasi hindi ho sa akin yun eh. Hindi po sa akin yung pera na yun. Yun po yun sa mga kapwa ko dumagat remontado. Nagmamakaawa ho ako sa inyo. Kailangan ko po mabalik yung pera. Sir, tulungan niyo po ako.
Sorry, miss, pero ginawa na namin ang lahat ng makakaya namin.
Sir, sir, nagmamakaawa po ako.
Wala na. Basta kanina yung pinaliwanag, ma maayos naman kausap eh. O, ayan na. Ayan na pala, ito dumating. Ilisan niyo na yung mga pangalan niya dyan, ha? Ah, ah, sige, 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 okay lang.
Salamat, pareng Badong.
Pareng Gani, may paramdam na ba si, si Ikit?
Wala pa nga, pare. Masama na ang kutob ko, pare. Eh, isipin mo naman. Kanina pang umaga yan umalis para sunduin yung foreigner na yun sa airport. Eh, anong oras na? Kahit na sabihin natin, eh, nawala yung, yung, yung isip doon sa oras dahil sa kapamamasyal. Pare, anong oras na? Tsaka, isa pa, kahit na excited siyang makita yung Victor na yun, hindi hindi niya pababayaan yung mga kadimoy natin na naghihintay dito na walang sweldo. Hindi niya ugali yun. Hindi yung ganun ka-responsable, pare. Tsaka isa pa, ano, hindi niya ugali yun na hindi sasagot sa tawag ko, sa mga text ko. Hindi ganun yun, pare. Baka may masamang nangyari sa anak ko.
Oh, ano ka ba, pare? Huwag ka mag-isip ng kung ano-ano. Ligtas yung anak mo. Baka naman na-traffic lang yun, kaya hindi pa nakakarating dito.
Dapat talaga sinamahan ko na lang yung sa Maynila pag sunduin yung foreigner na yun. Dapat di ko pinabayaan na pumunta mag-isa dun sa lalaki na yun. Kasalbahe yun, pare. Baka kung anong ginawa dun sa anak ko.
Makikibalita tayo kay Gemma Lou, ha? Ah, kung gusto mo naman, ah, humingi na tayo ng tulong sa pulis. I-report na natin.
Eh, ganito na lang. Ako pupunta kay Gemma Lou at saka kay Kaloy. Baka may alam yung dalawa na yun eh. Pipilitin ko magsalita. Ngayon, ikaw maiwan dito. Pag may nalaman ako, tsaka tayo mag-report sa pulis.
Sige, sige.
Ha?
Ako bahala dito.
Sige. Ah, sige. Ha?
So, sige na, sige na, sige na.
Sige.
Oh. Na, nailista niyo na, ha? Ah, ah, sige, ha? Oh. Diyan na, oh, magkape muna, magkape, magkape, oh. Oh. I, ano niyo na dito, isa pa nga dito. Sige.
Wala kang konsensya. Pinakitaan kita ng kabutihan. Pinagkatiwalaan kita at higit sa lahat minahal kita, Victor. Pero ano, ganito lang yung igaganti mo sa akin? Sana hindi na lang ako nagpabudol sa'yo eh. Sana iniwasan na lang kita, kagaya ng utos sa akin ng tatay ko. Hindi naman sana mangyayari to kung nakinig na lang ako sa kanya eh. For today's video, nandito nga pala ako sa airport. Hindi ako lilipad dahil susundo ako ngayon. Sino? Siyempre, ang aking apamiti na si Victor.
Aray ah, masakit. Oh My God, look at the stupid girl. Ngayong umaga, saya-saya niya pa. I'm sure by now, humahagulgol na yan after just realizing na everything was a, a scam, a lie. My God, Ange, can you imagine how devastated she feels right now after finding out na naloko lang siya?
<laughs> Yes! <laughs> Oh my God, no, that's so cringe! <laughs> What garbage is that?
Ay, ano ba, Ange? Control yourself. And by the way, I'm just really curious. If you really wanted to go to that Alta party, bakit si Ikit pa yung pinili mong perahan? Ang dami-daming pwedeng iba dyan. Yung mas may kaya pa. And definitely, hindi mo family.
Mas fun kasi if it's Ikit. Gullible siya. Tapos, it's fun watching her na ma-in love dun kay Victor na imaginary boyfriend niya, di ba? <laughs> And kaya talaga siya yung tinarget ko dahil inis na inis ako sa kanya.
Pwede ba? Hindi ako si Ikit. Aray. So, wait lang, let me get this straight. Inis ka sa kanya dahil naging stepsister mo siya? That's it?
Stepsister? Mm, ew!
Gemalu!
Oh.
Kaloy!
Ay! No!
Abing!
No!
Good evening!
Basta po! Naku Ano po?
po.
Po, bisita po kayo.
Um, kinontak na ba kayo ni Ikit? Sinabi ba niya sa inyo kung bakit hindi pa siya umuwi? Ano ba nangyari sa pagsundo niya doon sa foreigner? Ah, pwede ba kung may nalalaman kayo, sabihin niyo na sa akin kasi kanina pa ako nag-aalala sa anak ko. Gusto ko lang malaman kung ligtas siya, yun lang.
Safe po siya.
Opo.
Nong, opo, ah, nakausap ko po siya kanina at sabi niya sa akin na nasa airport, pa po siya.
Air- airport.
Airport? Hanggang ngayon? Gabi na eh! Kanina pang hapon yun, di ba?
Yun nga po, Nong eh. Hindi po kasi siya sinipot ni Victor. Bale, niloko po siya ng kachat niya.
Ito nga ba sinasabi ko eh? Ay, naku, una pa lang. Nako, wala na talaga akong tiwala dyan sa foreigner na yan. Alam na alam ko walang gagawin mabuti yan eh. <sighs> Gemalu. Bakit? Gemalu? Kaloy? Meron pa ba akong hindi nalalaman? Ha?
Kung magsabi, Papi.
Ba't ako
Di ba ikaw? Iiwan mo ako sa Gusto mo sampalin kita? Bilisan mo na.
Wala akong panahon sa kulitan ninyong dalawa. Ang gusto ko lang sabihin niyo sa akin kung ano ang dapat ko malaman.
Na-scam si Ikit. Natangay lahat ng pampasweldo para sa mga tour guides.
Ano?
Inis ako sa kanya kasi nasa kanya ang lahat ng gusto ko. Tanggap at mahal siya ng tatay niya. Ang daming nag-a-admire sa kanya. Ako? My own dad looks at me like I'm trash. At kailangan kong ipagsiksikan lagi yung sarili ko sa circle nila para lang magbelong ako na hindi ko magawa.
Pero look at Ikit. Look at her. Pareho na kami, oh. Her dad's gonna hate her. People are gonna dislike her. She's gonna feel my pain. Kaya wala na siyang karapatan na magmalaki sa akin.
Get ready, you're going with me.
To where?
Saan pa? E di sa tourist center. Don't you want front row seats para masaksihan ang downfall ni Marikit?